Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Chuchay. Hingkod ang pangidaron, may ka-live-in og duha ka anak. Apan kining usa nako ka anak, anak nako sa akong pagkadalaga. Itago na lang sad ang akong kumpletong address diri sa Ozamiz City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon karon ning akong ka-live-in. Nagsamok-samok man gud namo karon ang iyang ex. Aron niyo hisabtan, sugdon ko dihang bag-o pa may nagkaila ning akong ka-live-in. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ngano ka, uy? Yawan naman tanin
Day, day, magkita na ko numi sa akong kachat nga si Ernest. Adto ko numi magkita sa restaurant.
Kachat? Unya, nakilig na dayon ka. Sus, chuchay, uy. Basig parehas nas amahan ni Andre, ha? Nagibiyaan ra ka human mahibaw nga mabdos ka.
Day, mutagan na sad siguro ko, oy. Magminayos na gyud taon ko ning hingayunan, no?
Mayunta. Kay padung na biya ka mula pa sa kalendaryo, Jay. Pagminyo na klaro, Jay.
Ay, maayo untag, mauna gyud ni Jay. Si Ernest na.
Mayo kay wa ko ning pakiyasos kung imbitasyon karon nimo nga makig-dinner mo, Chuchay.
<laughs> Since kay buotan man ka sa atong panagchat. Maong, mao ni, nisugot ko sa imong imbitasyon, Ernest.
Gwapa man gid kay personal. Di ba nailhan nga may usa ka nag-anak kay sexy pagyapon ka.
Ala, char kay ka, ha?
Bitaw. Unta, sugot kang kita na.
Oh, Ernest.
Gisugot din nimo?
Jay, unsa pa may akong dugayan, uy. Nga nakagustom sad ko niya.
Ah! Permiro pa gani ninyong panagkita.
Pero taod-taod namin nagka-chat. Mao nga, nakailan ako niya.
Hala, uy. Good luck na lang gyud nimo, day. Misali gyud ka dayog lalaki nga bag-o pa lang nimong nakaila, chuchaya ka.
Day Norma.
Ah?
Yes, Ernest. Delete na ko og mga 3 months. Og nag-pregnancy test ko. Positive. Mabdos ko.
<clears throat>
Wa ka ba malipay, Ernest?
Kuan, Chay, may komisyal ko nimong kamaturan.
Unsa man ka na, Ernest?
Ambot ay, kung minyo ba ko?
Unsay ambot kun minyo ba ka? Minyo ka di ay?
Naglibog lagi ko kung kasal ba gyud mi adto niya? Ni Lizel?
Kay nga naman di ay lagi. Nga nang dili ka man sigurado nga kasal mo.
Kuan man gud. Kasal mi sa mayor. May gipirmahan mi. Apan, wa man gud mi makapas ato og requirements. O mi kalukat og requirements ba? O pagay mi singsing. Pero may gipirmahan lagi mi atubangan sa mayor. Ug may upat na mi ka anak. Apan buwag na mi. Ug may kaso pa kong bawsi. Kay gikiha ko sa akong asawa sa pagbunal ko sa usa namo ka anak.
Unsa? Ginoo ko. Mabdos na ba ko sa atong anak, Ernest? Sa ikaduhang higayon, pakyas ko sa lalaki. Uwahin ako nga nakaibaw sa iyang tinuod nga estado sa kinabuhi. Gibutang ko sa alanganin ang akong kaugalingon ug ang ikaduha kong anak. Mabdos na ko og 3 ka buwan dihang naibaw ko nga minyo na di ay sa lain ug may upat sila ka anak. Wa na ko nahimo. No choice ko kay mabdos na ko sa among anak. O kay buwag naman sad kuno sila. Apa nagsige ra siya hatag og suporta sa ilang mga anak. Unya,
<sighs> Kinuo ko nimo, Chuchay, uy. Unsaon man na nimo?
Ang angot sa akong paninako, day. Nahinayak na ko. Mabdos naman ko sa among anak.
Hala, uy, pastilan Ginoo, uy. Unsaon naman nan kung moagrabyar to iyang asawa ug makasuhan mo?
Buwag naman kuno sila, day. 4 years na.
Oo nya, tinuod ka na.
Siguro. Kay nagpuyo na biya miron. Niya man siya nga, ani man siya sa amo magulian.
Unsa? Unya, nahibaw na kang asawa niya bahin, ana?
Ambot sad lagi, day, uy. Tingaligwa pa.
Tay man gid ka diha, uy, kung mahibaw-an mo nya mo kiha.
Day, wala lagi ka siguro si Ernest kung kasal ba gyud sila adtong tinuoray.
Kay wa man kuno sila magpass og requirements pagkasal nila. Pero gipapirma sila atubangan sa mayor.
Na, ay nalang hatagi gamay paglaom ng imong kaugalingon, anak day, oy. Expect the worst na lang gyud nga posibleng samukon mo sa iyang giingong way klaro nga asawa kay may mga anak baya sila.
Kay wa ba yung swerte nako sa mga lalaki, oy? Ernest, unsay problema?
Naibaw na si Lisel bahin atong duha. Ug nga mabdos na ka.
Ha? Unya?
Hanggaw ba yan? Iskandulosa gyud. Masi kaso niyang vow ako. Kasuhan na po kuno ko niyang bigami.
Ha?
Kay may kaipon kuno ko. Ug mabdos na kuno ka.
Unsa? Kuno unya, magbuwag na lang ta.
Usa? Di ko eh. Di ta mabuwag, Chuchay.
Ernest! Kong anak, eh, makapanglaban na gyud ko ini sa iyang mga lampin. May nanawag sa akong cellphone. Wa man ko makaila ay nga number. Ah, hello? Kinsa ni?
Ang asawa ni Ernesto. Ayaw na lang pangutana og diin kong number nimo. Kay may gipapaniid ko sa inyong lakaw sa akong bana. Nanganak na di ay ka? Pwede na siguro mo na akong ikiha. Iapil ti ka sa pagkiha. Ipapreso tagid mong duha.
Dili na ko kalikayan nga mahadlok bisan og way klaro ang proseso sa ilang kasal. Kay nagsamok-samok pa man gud namo ang iyang ex nga dugay naman unta silang nagbuwag. 4 ka tuig na. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Gikasal ko no ang akong kaipon og sa iyang asawa kaniadto sa mayor. May gipirmahan sila. Apan wa sila kalukat o kasubmit og mga requirements ug way singsing. Valid ba ang ilang kasal? Ikaduha pangutana, ikiha ko mi sa ex akong kaipon karon og bigami kay nag-ipon mi og may anak. Maapil ba di ay ko nga diha man ko mahibaw nga minyo siya dihang naburos nako? Ug wa naman sad sila kay buwag na dihang kami na sa akong kaipon karon. Ikatulong pangutana, may lain pang kaso ang akong kaipon, VAWC. Kay gikiha siya sa iyang asawa sa pagbunal niini sa ilang anak. Nagsustento man siya sa iyang mga anak.
May chance pa ka nga hatagan siya og provision sa korte about anang VAWC? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may maayong buhaton sa among sitwasyon? Kay gusto na lang unta ko nga makigbuwag kay gisamukan ako. Pero dili man sad siya mosugot. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chuchay.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, kami gihapon, guys, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema kay tungod ako abogado man, so punto legal ang anyuhang makuha nga mga tubag.
Ugod ako kayo sa mga medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Ako motambag sa mga drug-related problems, mga psychological ug medical nga mga problema.
Og sa mga uso na kaayo ni balik ron nga mga problema sa drugs, Dok, no?
Nagkadaghan na sa data ni.
Lagi, sus, grabe. I hope no atong mga kabatanunan.
Daghan sa kay Mga pasyente sa Argao Drug Rehab.
Oh, no, kay ang kani mong addiction is already a crime. Unya mo lead na pud siya to another nga mga criminal offenses, pagpangawat, no, pagpangdunggab ug uban pa. So, hopefully Maria sa atong kabatanunan nga wa gyud ni kaayuhan may pag-ipadana ninyo namang gani mo giagian nga mga problema, na amoy mga pangutana, pwede gyud kay na ninyong ipada sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, Official Writers Page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud na, guys, sa klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong suwat namo. Nalang gyud may hangyo ni Doc. Ato ang hangyo.
Kapituha lang ang inyong address para may balumig tagidiin mo og a little pasensya kung dugay mahatag ang pagtagad kay daghan kay may madawat sa atong istasyonan, no?
Yes. No, og kisa may ato ang mga wait, ato ang mga kutlumak ato ang sana quote for today, Doc.
Yes. The future belongs to those who believe in the beauty of
Of their dreams. Correct.
<laughs> Oo.
Tinuod.
Kay ang dream ko na to na wa man ni bayad.
Libre mang mga rap, libre ang mga andoy.
Oh. Unya, umo-dream ko no ta, kinalang mo dream ta dagko. Ah, big time ta. Wa bitaw bayad. Ang rason ana kay kung maigi anig bagyo ni atong damgo, napay mahibilin.
Tinuod.
Kay kung ang imong damgo sa kinabuhi, gamay ra, pag magian og kusog nga huyuhoy sa hangin, malagpot, wa na mabilin. So, big time ta mag-dream. Wa bitaw bayad.
Yes. And kisa may mga i-greet nato today, Doc?
Ang atong i-greet for today, mayang pagpaminaw ni Mona Lisa Mona Lisa Sienes Aguer diya sa Siquijor, Dumaguete City, no? Di si Mr. to Doktora Jean Oy diya sa Dumaguete City ug si Madam Rose Gonzales sa Espinas diya sa Dumaguete City, no? Chacha Builis Ochia.
Yes, hi, Miss Cha.
Maayong pagpamina og mga Andales family din sa Sugbo, no? Mga naa sa mga namuyo da sa Villalon Drive. Dora din sa atong istasyon na natin eh.
Yes.
Din silang maminaw sa atong programa. Dr. Bapaing Estela diya sa Ozamiz, Dr. Boy Oligario, Dr. Boy Dohali, Dr. Siya kuma Boret Gayuten og si Nap Bael diya sa Ozamiz City. Maayong pagpaminaw.
Also to Elma Atos, thank you kayo sa imuhang padayon nga pagpaminaw and also to your greeting as always and to Beverly Padua. Hi. Punto legal today, Doc.
Yes, ang atong letter sender atan ni si Chuchay.
Yes, si Chuchay.
30 years old, si Chuchay. Kuan siya, hingkod ng panaigon, no? Unya may kalibin og duha ka mga anak. O apan kining usa niya ka anak, akong pagkadalaga na siya usa ka anak-anak siya pagkadalaga, no?
Yes.
Taga Ozamiz City, punto legal ang problema ni Chuchay, no? So unang pangutana.
Yes.
Gikasal kuno ang kaipon karon sa iyang asawa sa usa ka mayor. May gipirmahan sila apan wala sila kalukat o kasubmit og mga requirements ug walay singsing. <laughs> Valid ba ang ilang kasal? Walay singsing ato ni?
Dili ang singsing, no, kay ceremonial ra man gyud na, no, kaning requirements ug mga papeles ato ang tan-awo, no, kabahin sa pagpakasal. Unsa may gikinahanglan nato gyud aside sa pag-comply nato nga dapat at least 18 to 21 years old. Nya kung 18 to 21 man gani, dapat na ay parents consent, no? Kung 21 to 25 na, at least na ay parental advice. And those are very important kay ngano man ang ikaduhang dokumento ug requirement nato is kanang gitawag nato og marriage license, no? So I think kinahanglan gyud nga naa ni nga mga dokumentuha para ato ang unsay tawag nimo ani, makumpleto and dili man gud pud mo makasal maski pag mayor who is or a licensed nga pare baron or pastor kung wa ning dokumentong gitawag nato nga marriage license, no? Unya ang kaning marriage license mo to atong gi-require na pa pod na posting, no, ug ang validity pod sa marriage license. So kung wa na siya, dili gyud to valid ang maong kasal, no? Di po na pwedeng marehistro o masubmit. Wa may masubmit nga dokumento ngadto sa local civil registrar kay kahuman man gud tag makasal, ang kanang dokumentong inyong gipirmahan o gipirmahan pud sa nikasal ninyo si Mayor Baron, isubmit man na ngadto sa local civil registrar para ma-record ang inyuhang kaminyoon. So kung wala na, away kasal nga nahitabo. Eh dili valid ang kasal. Okay?
Okay. So ikaduhang pangutana.
Ikaduhang pangutana.
Ikiha ko mi sa ex sa akong kaipon karon og bigamy. Kay nag-ipon mi og may anak. Maapil ba di ay ko nga diha naman ko mahibaw nga minyo siya dihang naburos na ko? Wala naman sila og buwag na sila dihang kami na sa akong kaipon karon.
Bigamy, kung may kag kaipon, meaning wala mo nagminyo. Bigamy man gud is a crime committed by a person for entering into a second marriage. Meaning to say, kasong kriminal na nga ipataw nato sa usa ka tawo nga naminyog kaduha. Kay usa ra gyud ang ato ang forever. Dili gyud na two ever, no? Usa ra gyud. Unya, kausa ra sad ta pwedeng maminyo. So kung valid pa ato ang kasal, naminyo ta kausa, dili ta pwedeng maminyog kaduha unless of course our religion, no, will allow us and under certain circumstances also. So akong gi-assume nga dili ka Muslim, dili pod Muslim ang imong kaipon, unya wa man kaha mo nagminyo, then dili na siya kaso nga bigamy, no? Nabuntisan ka, perhaps, no, concubinage is the better case nga pwedeng i-file sa inyo ha, no? Dili ka niya pwedeng ikiha og bigamy kay wa man ka mo nagminyo, nag-ipon raman mo.
Okay. Ikatulong pangutana. May lain bang kaso ang akong kaipon? VAWC. Kay gikiha siya sa iyang asawa sa pagbunal niya sa ilang anak. Nagsustinto man siya sa iyang mga anak. May chance ba kaha nga mahatagan siya og provision sa korte an about anang VAWC?
VAWC or violence against women and children.
Children.
Mao ni ang usa sa balaod nga nagprotekta sa kababainhan ug sa ilahang anak, sa mga bata, no, especially kung minor na at or child, no, as defined below 18 years old, no, naa pod tay anti-child abuse law. Diin ang ato ang balaod karon nagprotektar gyud sa katungod sa mga bata nga ang kanang pagpanapat, ang kanang pagsinghag, pagsultig mga pulong nga bati, no, pagpanapat are forms of abuse or physical or psychological or verbal abuse nga gidili gyud sa ato ang balaod kay makaapektar manggod na sa well-being ug sa development aning ato ang mga bata. Unya kaning mga bata ato man gyud ning gitan-aw nga mo'y kaugmaon sa atong nasod. Unya kung affected or abused sila, no, then they may not be able to think properly or contribute much pod sa ato ang society. Now, pwede gyud siguro, no, nga inyo na lang ning ipastorya ngadto sa iyahang ex nga dili na niya usbon, mga ilang sagpasaylo ug ariglo na lang ni para di na lang gyud mo maabot sa punto nga mapadayon gyud ang kaso, mag-trial gyud, makonbikto gyud, kay magunsa man sad na ang batag iyang papa na piso.
No, di pod kahatag og sustento, di makahatag og suporta kung naa pod didto sa sud, no? Pero of course, it will depend on the gravity pod, no, sa pagpanapat or pagbunal pod, kay usahay sad gyud there ang ginikanan, naa pa gyud mga ginikanan nga mutuo pod nga ang kanang gamayng pitik o gamayng bunal nga igo lang gud pod makapamatngon pod sa bata may not be a form of abuse but may be a form also of discipline, sa bata.
Discipline, no? O kanang mubunal kuno ta sa bata, pero I advise dili lang mo bunal kung mahimo lang. Pasabto nimo ang bata nganong gipanis nimo siya. Dili kay hapit na lang namatay ang bata usa kasabot unsa may sa. Ikaw pa to katapusan pangutana, unsa may maayong buhaton sa among sitwasyon? Kay gusto na lang unta kong makigbuwag kay giha sa samukan ako. Di man sab siya musugot. Unsa may akong buhaton?
Now, kani, like I said, no, kanang kung ikaw gusto na ka makigbuwag, di, depende man gyud na nimo kung dili ka, dili na gyud ka. Pero if you both want to make it work kanang inyong relasyon, then I think ang laki has something to fix sa iyahang asawa, siyang kanhing asawa sa una, yang asawa sa una, ug sa iyahang mga anak ug iyang mga issues para dili ka maangin. Una, kanang magmalinawon pud ang inyong relasyon ug pagpuyo. Una sa tanan, ug gusto gyud siya nga mopadayon, mo may pag magpaanal siya para wa na mo'y legalities or legal issues nga huna-hunaon or atubangon later on. Unya, tarungon po niya iyang relasyon sa iyahang ex ug sa mga bata nga dili na lang unta sila maggubot, magkahusay na lang unta sila. Now, if there are no other issues sa inyuhang pag-ipon, no, nga makaingon kang dili na ka, then I hope masettle na ingon ana nga pamaagi. Pero ug naa pagyoy laing issue sama baron nga manapat siya nimo, di ka matarong og atiman or pagpangga, then of course it's time to reconsider ug angay pa ba kang mopadayon anang relasyon na or dili. Bottom line is atiman na ug unahang imuhang kaugalingon.
Okay, so hinaw ta kasabot ka sa gi-speaker nimo Chuchay ni Attorney Eileen, no? Ug sa libuan millions nga naminas to programa, Attorney.
Yes.
Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much.
Yes, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Again, ako si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat.
Ug maayong adlaw.